Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Rodel Pag-ilion. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba raw paliguan yung buntis ng mga baboy? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa ating mga inahing baboy po na nabubuntis. Importante talaga sa ating mga inahing baboy kapag sila po'y buntis po mga kaibigan, dapat sila po ay malayo o iiwas po natin sa stress. Yung stress kasi po mga kaibigan, isa po yan sa factor ng ating mga inahing baboy po ay magkakaroon ng pagkalusaw ng kanyang mga similya, makukunan, at saka mamamatay po yung mga biik dun po sa loob ng kanyang tiyan. Kaya importante talaga atin pong iiwas yung mga ating inahing baboy, lalo kapag buntis, doon po sa mga stress. Sa tanong po ating kaibigan kung pwede bang paliguan araw-araw ang buntis sa mga alagang baboy o buntis sa mga inahing baboy, ang sagot ko po dyan ay natural, oo, paliguan man araw-araw, two times a day, buntag at saka hapon. Kasi kapag sobrang init yung katawan ng ating inahing baboy, yung ating inahing baboy po ay mag-a-adapt po yan sa init ng kanyang katawan. Kaya ang ginagawa nila ay para po silang hindi mapakali, sila po ay para yung lumalangoy sa sahig, sila po ay unat, unat sa sahig, kasi nga po naiinitan po yung kanilang katawan. Ngayon, kapag yan po ay palagi pong na-experience natin mga inahing baboy na naiinitan yung kanilang katawan, yan po ay mag-lead into stress. Nasanhi ng pagkawala ng kanyang binubuntis, pagkalusaw, pagkamatay ng mga biik. Kaya, ang dapat nyo pong gawin sa mga inahing baboy nyong buntis, lalo na kapag mainit yung panahon. Kapag mainit yung panahon, paliguan nyo ng two to three times a day. Kapag hindi naman po mainit yung panahon, kahit na isa one time a day lang, pwede po niyong paliguan. Sa umaga, sa tanghali, sa hapon, kapag mainit yung panahon. Kapag hindi naman po ganun kainit yung panahon, kahit sa umaga lang, mga around nine o'clock to ten o'clock, pwede niyo pong paliguan yung mga inahing baboy niyo para hindi po mag-init yung kanyang katawan at maiwas po sa stress po mga kaibigan. So ang sagot ko po dyan, pwede pong paliguan. Ganun po kaimportante yung pagligo sa ating mga alagang inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.